Sa isang tattoo competition o gusto o sumasali na kayo sa isang tattoo compi o sabihin na natin naglalaro na kayo sa tattoo competition, no? So ito para sa inyo to, lalo na dun sa mga baguhan na gusto nilang malaman kung anong dapat gawin pagsasali sa, sa isang tattoo competition. Pero bago ang lahat, please like, share, and subscribe to my channel, Tattooloco T V. Ako nga pala si Chris Gomez ng Tattooloco Shop and Supply. Baguhan na gustong sumali ng tattoo compi o tattoo competition, no? So ito, dapat malaman mo to at ang maisip mo rin kung anong mga dapat mong gawin o dapat mong i-ready, no, pag sumasali ka ng tattoo competition, no? So doon naman sa mga sumasali na talaga ng tattoo compi, uh, okay yan, sali lang ng sali, no? So yon, yung pag-uusapan natin for today ay uh, yung bracket o category na sasalihan nyo. Yan. So yun, malinaw, no? Bracket at category. So sa mga hindi nakakaalam, sa mga lalo na sa mga newbie, uh, kailangan yung pag-aralan o uh, tingnan kung anong bracket yung para sa inyo. So para hindi tayo maguluhan. Doon naman sa mga sumasali na, dapat alam nyo rin yan, no? So ang pag-uusapan natin ay yung category na tinatawag o yung bracket, no? So yon, uh, welcome back to me, no? So tagal natin di nakapag-vlog kasi medyo busy, maraming ginagawa, at the same time nag-aalaga tayo ng bata. So <laughs> yun lang tayo nagkaroon ng time. Tapos nabasag pa yung cellphone ko, kaya ngayon lang ako ulit nagbalik, no? So ang tagal na. Tagal ko nang na-stop, no? So yon. Ngayon, ang gagawin natin, ang pag-uusapan natin yun nga, no? Yung tattoo compi. Na gustong sumali ng tattoo competition o gustong sumubok ng tattoo compi. So, uh, dapat bago tayo bago tayo sumali sa isang competition, sa isang tattoo competition, dapat lagi nyo tatandaan <coughs> bago yung araw ng compi o tattoo compi na sasalihan natin, dapat uh, naka-prepare na yung mga gamit nyo, no? Para pagdating ng compi, pagdating doon, antimano, ilalatag nyo na lang yung gamit nyo. Dapat mga siguro mga two days before yung competition, uh, naka-ready na lahat yon. Lalo na yung karayom, tip, disposable tip yun, no? So yun, gloves, uh, yung mga tinta, makina. Dapat yung mga makina nyo, nakakondisyon na yan. Maayos na, no? So yun, kung hindi pa nakatono yan, tono nyo na.
Uh, alamin nyo na rin kung ilang makina yung dapat nyo gamitin, no? Para pagdating ng competition, uh, hindi kayo nag-aalala na baka mamaya magloko yung makina nyo. Kung much better kung uh, yung makina nyo hindi lang isa, dalawa, magdala na rin kayo ng mga siguro apat na makina para sigurado na kapag nagloko yung makinang ginagamit nyo, meron pang makina kayong magagamit pa na nakareserba. O di naman, uh, nakakasa na yung apat na makina na yun sa iba't ibang size ng karayom. Para pag on the spot na nagtatattoo na kayo, hindi na kayo yung patanggal-tanggal pa ng <clears throat> karayom, ng disposable tip. Kasi yung ibang nakikita ko sa ibang newbie, uh, dala lang nilang makina, isa, dalawa. So, mahirap eh. Yung, minsan hindi natin maiiwasan yung Uh, biglang nagloloko yung isang makina. So mangyayari, isang makina lang yung gamit nyo. Tanggal alis, tanggal alis. Tsaka lagi nyo tatandaan, sa isang tattoo competition may tinatawag na oras, no? Uh, yun, na magbibigay lang sila ng oras na ganito hanggang ganito. Pagtapos, pagdating ng alas nuwebe ng gabi, alas diyes, uh, off time na, no? So tatanggalin na yung kuryente, tatanggalin na yung makina, para maiwasan lang natin yung aberya. Lalo na kung isa kang baguhan na nagtatato o uh, sasali ka ng competition, itatry mong sumali, mas magandang on the spot, uh, hindi ka na magkakaroon ng alahoro o yung tinatawag nating uh, problema. Yun, no? So hindi ka nag-aalangan kung masira yung makina mo, at least meron kang backup. Yun, yun ang mas importante, yung may backup na makina ka. So yun muna, unahin natin itackle yung uh, para sa mga baguhan, sa mga newbie na gustong sumubok o gustong sumali na tattoo competition. So yun, uh, next na natin, bukod dun sa makina na reserve, na naka-reserva, reservation, no? Makina na nakareserba, uh, sunod natin dun yung <clears throat> karayom, no? So alamin na natin kung ano yung karayom na gagamitin natin para dun sa design na gagawin natin, no, pagdating ng competition. Importanteng importante yan, no? So hindi ko naman sinasabing huwag kayong sumali. Kung baguhan ka, huwag kang sumali ng compi kung ano, kung kulang-kulang ang gamit mo. Mas maganda na yung pagdating doon, alam mo na yung gagamitin mo, uh, especially yung karayom, no, yan, yung makina mo, alam mo na rin yung alam mo yung makina mo na hindi nagloloko, dapat nakatono na para dire-diretso yung gawa, no? So yun, para hindi ka magkaroon ng problema. <clears throat> Pangalawa, Yung tinatawag nating design, no? Sa kalimitan dyan sa competition, may tinatawag na uh, na size ng design, no? Size ng tattoo na ikakabit mo, no? So much better mag-prepare kayo ng <clears throat> five by five pataas, no? Huwag naman sobrang laki, no? Yung alam nyo lang na kaya nyong gawin, alam nyo kaya nyo tapusin, no? Much better kung uh, mayroong tinatawag na uh, oras lang na dapat. Kasi sa tattoo competition may tinatawag na time lapse, no? So yon dapat tapos na kayo sa oras na ganyan. So yung design mo dapat alam mo kung alam mo na kung paano mo gawin, no? So diyan pumapasok yung tinatawag nating uh, pag-aaralan mo yung design, no? So pili na kayo ng design na alam nyo na kaya nyong gawin, kaya nyong tapusin ng mabilis, <clears throat> no? So para hindi kayo abutan ng tinatawag na time lapse. Although naman sa ibang competition, <clears throat> kahit nagkaroon na ng time lapse, no, nagbibigay sila ng extra half hour para matapos o ma-push nyo yung ginagawa nyo. So, pero wag tayong mag uh, wag tayong babase doon, no? So mahirap pa rin yun. Mas maganda maaga mo matapos yung design para petiks-petiks ka na lang, wala ka nang gagawin. Pag natapos mo na, okay na yon, di ba? Uh, kahit sabihin natin isang oras ang pagitan ng time-lapse, tapos na yung design mo. Wala ka nang gagawin, pa upo-upo ka na lang, o kung gusto mo mag-inom dun ng mag-inom ng alak o mag-inom ng soft drinks, wala ka nang gagawin. Gusto mo nang chumitsa, gusto mo nang kumain, wala ka nang poproblemahin, no? So, yun, yun ang maipapayo natin, no? Know your design. Yung alam mo lang na kaya mong gawin, huwag kang kukuha ng design na sobrang hirap, no? <clears throat> Especially kung newbie ka, no? Kung bago ka nagtatato at first time mo sasali ng tattoo competition. Mas maganda prepare ka, no? So, yun. Uh, pangatlo, no? Kung isa kang baguhan na nagtatato na sasali ng tattoo competition, dapat yung gamit mo maayos, no? Uh, linisin mo na bago ka sumali. Mas maganda na malinis yung gamit mo pagdating doon. At alamin mo na yung mga proper na sanitation, no? Yung binabalot yung binabalot yung grip, tattoo grip, no? Especially magdala ng gloves, ng dental bib para doon sa pagpapatungan ng gamit, at clean wrap, no? Mas maganda clean wrap o dental bib para sure na maayos. Kasi sa judging, minsan hindi natin may masasabi, no, no, na yung mga judge, yung mga hurado, umiikot-ikot yan dun sa tattoo site, no?
sa, sa tattoo compi site, no? O ano ba tawag natin dyan? Umiikot-ikot yan. Tinitingnan din nila kung ano yung bracket nyo, kung ano number nyo, no? So, isa pa yun yung factor na titingnan nila yung gamit, kung maayos ba kayo mag-tattoo, malinis. At isa sa lahat, huwag nyo rin kakalimutan yung basurahan, no? Kailangan, kailangan yung basurahan. Dala kayo ng extra plastic bag para pag yung tissue nyo, tapos pagkatapos yung magpunas o sabihin natin tatapon nyo, diretso na sa basurahan, no? Kailangan malinis. Malinis yung paligid. Uh, walang nakapatong na kung ano-ano sa lamesa bukod dun sa gamit nyo. O kaya yung <clears throat> yung mga pinagpunasan nyo, mas maganda nakatapon kagad sa basura, no? So yun, isa yan sa mga uh, tip natin, no? Kasi yung mga judge, hindi natin alam, baka nanonood pala sa inyo paano kayo magtato. Kasi minsan ang judge, hindi lang naman yan nakaupo sa stage o basta manonood lang dun sa stage habang nakaupo. Umiikot din sila para tingnan din yung mga gawa nyo, kung paano nyo gawin, paano yung ginagamit nyo, o malinis ba yung gamit nyo, yon. So, yon, yun yung mga tip natin, no, sa mga baguhan. Uh, bukod doon, sa design, much better na <clears throat> alam nyo na yan, napag-aralan nyo na bago kayo sumali o pumunta ng tattoo compi. So, much, mas maganda mag-prepare kayo ng, ng design na apat na pagpipilian, no, kung saan parte ng katawan nyo ikakabit. Kasi minsan, o madalas na nangyayari sa tattoo compi, lalo na sa mga baguhan, naglalapat sila ng design na hindi akma sa uh, katawan, no? Minsan yung pangbraso napupunta sa panghita, ay napupunta sa hita. Yung panghita napupunta sa braso, no? So dapat pili kayo ng design na aakma din dun sa model nyo para hindi naman awkward yung itsura, no? Pangalawa, uh, mas maganda na uh, depende sa inyo pala kung ano yung mas komportable kayong design, no? Kung black and white, ay black, black and gray, no? Or colored. Mas pag-aralan nyo kung ano yung mas palagay kayo na good sa inyo na hindi kayo mahihirapan, pati yung kliyente nyo o yung model nyo hindi din mahihirapan, no? So yon, yan yung mga isa sa mga tip natin para Maiwasan yung tinatawag na uh, overlap ng oras, no? Yung oras mo hindi sayang, no? Pa, yun yung mas maganda, no? Pang-apat, no? Pang-apat, uh, bago kayo <clears throat> bago kayo sumali ng compi, dapat naka-ready na yung gamit nyo. Tapos, huwag na kayong tanghali na pupunta. Mas maganda, mas maaga kung naka, kung nakalag-, naka-indicate dun sa compi na sasalihan nyo na uh, starting time at nine or ten o'clock ng umaga. Much better, mga alas otso nandoon na kayo, no? Isang oras ang pagitan bago yung compi. Para pagdating doon, kasi yung ibang organizer, once na nag-, nakapag entrance fee ka na, pati yung model mo, pwede na kayong mag, ano kagad no, no? Mag-ayos ng gamit, no? Yun mas maganda kung mas maaga kayo, maiaayos nyo kagad yung gamit, kung paano posisyon yung gagawin nyo, lalo na kung mga hita ang tatatuan nyo, alam nyo na kung paano gagawin o yung konsumo nung espasyo nung, uh, nung mismong lugar, no? Yung kukunin yung lugar, yung espasyo, kung hita, eh kung kailangan humiga nung model, alam nyo kung paano gagawin nyo, no? So hindi na kayo makakaabala ng iba, no? Na kung tanghali kang darating, siyempre may mga nakaupo na dun sa tabi ng lamesa nyo. Tsaka ka palang magpapahiga, no? So bali, tsaka pa, tsaka pa lang sila mag-uusog-usog o mag-uusog-usugan sa paligid. Ganda, maaga na kayong pumunta, no? Huwag na kayo maging Filipino time na oras na alas diyes, alas onse darating kayo. Mahirap yun kasi mayroon, marami ang mas maaga pa sa inyo, nakukuha talaga ng espasyo. Isa yan sa importante, no? Kaya dapat maaga kayo. At panglima, dapat pagdating nyo doon, kaya dapat mas maaga kayo para yung tinatawag nating espasyo, no? Yung workplace na tinatawag. Yung workplace, yun yung lugar na pagtatatuan nyo, no? Kung mas maganda, kuha kayo ng lugar na medyo alam nyong makakapag-expand kayo, lalo na kung ang tatuan nyo ay hita, magpapahiga kayo ng kliyente, ng model, yung tipong pwede kang umusog para nawala ka maaabala, mas maganda yon kasi para hindi kayo hirap, hindi din hirap yung model, no? So yun, yun yung mas okay, no? Yung space, no? Kuha ka ng lugar dun sa tattoo compi na alam mong komportable ka at yung model at naka-safety din yung mga gamit mo, no? So much better kung mga gilid ka kukuha Kasi para sa akin lang, mas maganda ng gilid o yung pinakakanto na hindi dinadaanan ng tao. Mas okay yun kasi para hindi ka naiilang, kung may nanonood sa'yo, nasa likod mo lang. Wala yung nakaikot sa gamit mo kasi isa din yun sa iniiwasan natin, no? Minsan hindi natin masasabi kung sino-sino yung mga pupunta, yung mga a-attend dun sa tattoo competition, no? Baka mamaya may cellphone ka o yung model mo may cellphone, may patong mo kung saan. Eh, busy ka, busy yung model mo, baka hindi makita, no? So yun, mas maganda, prepare ko din na kuha ka ng space na yung tipong hindi na dinada, hindi madadaanan ng tao yung kabilang side, no? Pero kung talagang hindi maiiwasan, sa gitna ka mapupunta, eh, yung mga importanteng gamit, itatabi nyo na yon kasi mahirap na, di ba? Yun, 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 yun yung number five natin, no? Yung space, no? Kuha ka ng malaking lugar, yung lamesa mo, yan. Yung tipong mailalagay mo lahat ng gamit, maisasalansan mo lahat ng tinta, makina ng maayos, no? Yun. So, yun. Punta tayo sa number seven. Number seven, no? So, dapat pagpunta nyo, meron kayong dalang extra na tubig o kaya Gatorade, no? Para maiwasan yung tinatawag na stress, no? Yung mga stress na nababahala, no? Yung ibig sabihin natin, pag nauuhaw ka, andyan dyan lang yung tubig, hindi yung tatayo ka pa, pupunta ka pa dun sa mismong ano ng event para humingi, no? Yun, para yung itatayo mo na lang kung naiihi ka o yung model mo, uh, yun lang yung pinaka main purpose nun, no? Dala ka ng extra tubig, extra Gatorade para yung pagtatato mo, hindi ka naabala, o isa pa yung ibig sabihin, pag nauuhaw ka na, no? So yun, andun na sa tabi mo yung maiinom mo. Kung meron kang chicha, huwag ka munang kumain, no? Kasi syempre naka-gloves ka. Mas maganda na rin yung safety, no? Ang walo, no? Kumain muna bago pumunta ng kompi. Yan. Yan, isa sa mga talagang kailangan yan. Kumain ka, maligo ka na, pumutrip ka na ng marami, para pagdating ng competition, hindi ka gutom. Para yung utak mo, hindi lumilipad sa, uh, hindi lumilipad-lipad na san-san lang. O yung hindi natin matatawag na ano, siyempre, mahahapo ka, yung mapapagod ka agad, ganun. No, yun, dapat kumain, pati yung model mo, importante, pati model mo, kumain din. Yan. Kasi mahirap na, yung, yung pain tolerance bumababa yan pag yung tao gutom, wala sa kondisyon. At isa din dun sa tattoo artist, pag gutom ka, hindi ka makapag-focus sa ginagawa mo, no? So yun, kailangan nakakain ka rin bago pumunta ng kompi, no? Kaya yun, yun yung mapapayo natin sa mga baguhan, no?
At yun, pang siyam. Number nine, magdala kayo ng extra cord nyo, yung mahaba na, no? Extension cord. Yan, magdala kayo ng sariling extension cord. Huwag kayong aasa sa extension cord ng nagpapatato, no? Yung nagpapa-event, yan, yung organizer. Kaya nga aasa doon kasi mahirap na kung maubusan sila ng extension cord. Ah, maganda na yung may reserva ka, may bitbit kang sarili mo na kahit mahaba, basta habaan muna, mas maganda kasi minsan yung pinaka-plug nung ano, pinakasaksakan nung yung kuryente, malayo. Maganda na yung mahaba para hindi ka naman problema. Kasi madalas, minsan nagkakaubusan ng extension cord, eh mahirap yun. Sa mo sasaksak yung gamit mo. Dapat, di ka nga, di ba, Boy Scout, laging handa. Yan. Importante yan. No? Yan yung mga importante, no? Yan. So, so yan, yung mga, yung pang number ten natin. Sunod natin number ten. Number ten. Lagi nyo tatandaan yung karayom na ginagamit nyo, no? Prepare nyo na yan. Importante yan. Yan ang pinaka-importante sa lahat. Karayom, kung gumagamit kayo ng luma pa rin, ano, disposable tip, ready nyo na. Kasi para pagdating sa compi, hindi kayo mamroblema kung anong gagamitin nyo, no? Yung aakma sa design nyo, no? Especially dun sa mga baguhan na nagtatato, mahirap naman o pangit naman tingnan yung magtatanong ka sa katabi mo kung may extra karayom, may extra ganyan. Mas maganda talaga nakaprepare ka. Yung gamit, lahat. Gamit, tubig, yung panlinis, pang disposable cup, lahat kompleto na. Para pagdating mo ron, uupo ka na lang. Magtatato ka na lang, no? Yun. At huwag nyo rin kalimutan magdala ng sariling, sariling relo para naoorasan nyo yung ginagawa nyo. Importante yan. Kasi para hindi kayo nakabase dun sa <laughs> liwanag lang ng araw, no? Tinitingnan nyo kung maliwanag pa yung araw, maya-maya madilim na, hindi nyo mapapansin, gabi na. So, yun. Apat, yan ang mga dapat nyo tandaan, no? Kung saan bago ang nagtatato, alamin mo yung proper placing ng tattoo sa katawan, design, yung gamit, kumpleto, malinis, magdala ng basurahan, magdala ng extension cord, no? So, yun. Yun yung mga ipap- maipapayo lang natin sa mga nagtatattoo, no? Sa mga, sa mga baguhan na gustong sumubok, mag, sumali na tattoo competition, no? Lagi nyo tatandaan yan. Kasi, Mas maganda na yung handa kayo doon, lalo na yung mga tinta nyo. Dalawang araw ang pagitan bago yung tattoo compi, compi, kalugin nyo na lahat ng tinta nyo para pagdating doon, hindi yan buo-buo o hindi yan malapot, no? Baka pagdating doon, malapot pala yung iba. Doon ka pala maghahanap ng witch hazel o ng ano. Ganda, kompleto na. Magdala na rin kayo ng tissue, no? Mas maganda, maayos lahat, no? Para pagdating ng compi, patak na lang ng patak ng tinta. Tapos, tattoo ka na ng tattoo, no? So, yun. Yan yung mga maipapayo lang natin doon sa mga baguhan. Ah, alamin yung design. Pag-aralan nyo na bago kayo, bago kayo pumunta ng tattoo competition. Kung bukas ang tattoo compi, itong buong araw na to, pag-aralan nyo na kung paano nyo, paano at ano uunahin yung gawin, no, dun sa design, para pagdating dun, alam nyo na kung paano nyo ipapasok yung linya, yung kulay, yan. Diba? Para maayos, no? Yun, yun lang maipapayo natin sa mga baguhan. Kung meron pa akong hindi nasabi, pakilagay na lang sa comment section, no, para may discuss natin sa next tattoo ano natin, no, tattoo usapan, no. Yun. So yun. Ah, kita-kits ulit tayo sa susunod na video, no, yung part two. Kasi part one pala to, no. <laughs> Ito yung part one. Part two, magkikita tayo ulit uh, kung ano yung mga dapat pang gawin. Kaya yun. Ako nga pala si Chris Gomez ng Tattooloco Shop and Supply. Kita-kits sa susunod na video. Ingat sa lahat. God bless. Bye-bye.